So, nandito ulit tayo. Check natin ang Diwata Pares, Pasay City Branch. So, kaya pala wala na dito sila Encanto. Kaya wala na siya dyan. Lumipat na pala talaga sila kasi pinaalis sila. Napanood ko sa isang sikat na vlog na lumipat na sila Encanto. Diyan lang sila banda, oh, diyan. Diyan, diyan, diyan. So, balik tayo dito kay Diwata. Ito ang, ang sitwasyon dito kay Diwata. Ayan, may isang sasakyan. Pumarada lang siguro or what. May nagpa-parking. So, ayun. So, party list na pala si ano, Diwata, oh. Samahan ng mga maninindang Pilipino, vendors party list. Wow, ah. I like that. So, follow nyo ang kanilang mga vendors party list twenty twenty-four. Yan, ang kanilang mga link. So, sa mga ano. So, bukas pala yung pintuan dito, no? Bukas. Pero gusto kong dumaan sa harapan. So, yun, no? So, moderate pa rin ang pila. Ang dami pa rin kumakain ng pila. Moderate. So, yun. Hindi pa rin naman napuputulan ng pila. So, ayan na. So, once again, follow nyo ang mga vendors party list. Ito ang kanilang mga page. So, baka malay nyo, vendor kayo o what, o kailangan nyo ng mga ganitong klase ng plataforma. So, follow nyo na. And then, we're going now approaching entrance, Diwata entrance. So, Diwata entrance. Ito yung mga ano, yung mga gusto mag-parking dito, yung motor twenty, yung car o van o whatever is fifty pesos. Mga parking rules, no over, uh, overnight. So wag ka magtagal. Ayan ang mga rules pag nagparking ka dito kay Diwata. Motor twenty, car fifty. So, ayan, no. <laughs> Ito ba ay natural lang o isang phenomena? Sabagay, tanghali na pa naman kasi. Ang kadamihan dito mga umaga siguro, pero sure ako pag gabi, madami talaga dito.
Sa kayo mini mart. Ayun yung mini mart. So magkakape muna ako dito kay Diwata. Coffee black nga kuya. <laughs> Coffee black timpla. Oo. Coffee ko black. So ayan ang mini mart ni Diwata dito. Ito yung kauna-unahan niyang paninda. Mini mart, kaya hindi niya pa rin ito binitawan. May sentimental value tong mini mart niya. Diwata Mart or mini mart. Kape muna tayo.